Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 6, 2023, Miyerkules, para sa ika-22 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas, chapter 1, verses 1 to 8. Ang simula ng sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas. Mula kay Pablo, apostol ni Kristo Jesus ayon sa kalooban ng Diyos, at mula rin sa kapatid natin si Timoteo. Sa mga taga-Kolosas na hinirang ng Diyos at mga tapat na kapatid kay Kristo. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama. Lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos na Ama ng ating Panginoong Hesu Kristo tuwing ipananalangin namin kayo, sapagkat nabalitaan namin ang tungkol sa inyong pananampalataya kay Kristo Jesus at ang pag-ibig ninyo sa lahat ng hinirang ng Diyos, dahil sa pag-asang kakamtan ninyo ang mga inihanda para sa inyo roon sa langit. Nalaman ninyo ang tungkol sa inaasahan ninyong ito nang ang salita ng katotohanan, ang mabuting balita, ay ipangaral sa inyo. Ito'y lumaganap sa buong sanlibutan at nagdadala ng pagpapala, tulad ng lumaganap sa buong sanlibutan at nagdadala ng pagpapala, tulad ng nangyari sa inyo mula nang marinig ninyo at maunawaan ang katotohanan tungkol sa kagandahang loob ng Diyos. Natutuhan ninyo ito kay Epafras, tapat na lingkod ni Kristo, mahal na kamanggagawa namin at kinatawan sa inyo. Kaya sa kanya namin nalaman ang tungkol sa pag-ibig na ipinagkaloob sa inyo ng Espiritu Santo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So, ngayon po ay sinisimulan natin na basahin at pagnilayan ang mga sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas. So, maikli lang din po ito, kayang-kayang basahin at tapusin, halos 4 chapters lang, 2 pages lang kung tutuusin.
So ito po ay sulat, no, kung nauna pa itong sulat na ito sa Tesalonica na siyang ating pong pinagnilayan nitong nakalipas na linggo. Ang sulat na ito ni Pablo ay para sa simbahan sa Colosas, isang bayan po sa Asia Minor, na sa silangang bahagi po ng Efeso. So, ang Efeso ay isang bayan din. So, bagamat hindi po si Pablo ang nagsimula o nagtatag ng simbahan dito, pero siya po ay mayroong pananagutan din sa simbahan ito dahil siya ay nagsugod din ng mga manggagawa mula sa Efeso. At nalaman po ni Pablo noong panahong iyon, kaya nilalaman nitong sulat na ito yung na mayroon siyang nabalitaan na may mga bulaang guro sa simbahan noon. Nagtuturo ng kakaiba o ng iba sa itinuturo ng mga apostol na sa paniniwala nila ay kailangan sumamba sa ilang espiritual na kapangyarihan para makilala daw ng isang tao ang Diyos at magkamit ng lubos na kaligtasan. So, itinuturo din itong mga bulaang propeta o guro na dapat na pumailalim sila sa mga tanging ritual. Yan, mga ritual po, no? Gaya ng pagtutuli at buong higpit na sundin ang mga tuntunin tungkol sa pagkain at iba pang mga bagay na nakakahadlang po, no, sa pagkilala sa kay Kristo at lalo tigit, no, sa mabuting balita na itinuro ni Kristo. Kung kaya po sumulat si San Pablo sa mga taga-Kolosas para salungatin yung mga turong ito na sa pamamagitan ng tunay na katuruang Kristiyano. Ito yung buod ng kanyang liham, no? Si Hesu Kristo lamang ang makapagbibigay ng lubos na kaligtasan. Ang ibang paniniwala at mga tuntunin ay paglayo sa Kanya. Sa pamamagitan ni Kristo, nilalang ng Diyos ang sanlibutan. Ang tanging paraan ng kaligtasan ay ang pakikipagkaisa o pakikipag-isa kay Kristo. Yun po yung, kung babasahin niyo po, no, itong sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kaya dito, bagamat mayroon pong ganong turo, pero yung mga Kristiyano po sa Colosas ay nanatili po sa kanilang pagsasabuhay ng aral na itinuro, no, nila San Pablo.
Kaya ito po yung nilalaman din, no, ng kanyang sulat, na sulat ng pagbati at sulat ng pasasalamat sa Diyos at kay Kristo dahil sa pananampalataya na natanggap ng mga taga-Kolosas na nagiging mas malalim yung kanilang pananampalataya. Pero yun nga po, no, katotohanan na kailangan talaga natin suriin mabuti ang mga nagsasalita, ang mga nag-aaral o nagpapahayag ng salita ng Diyos kung ito ba ay kailangan mo busisiin mabuti, no? Kung ito ba ay ayon sa tinuturo ni Kristo o baka ito pa rin ba yung salita ni Kristo o salita na ng tao? Gawa-gawa na nila base sa kanilang opinion o sabi nga sa lingwahe natin ay point of view, no, ng isang tao at hindi na mismo dito sa na nakaugat mismo sa salita ni Kristo. Kaya nawa po sa pagbabasa natin ng Biblia, napaka-importante po na pinagdadasalan natin na mabuti para hindi tayo nakakapag-interpret ng sarili nating pag-unawa dito. Kundi humingi tayo ng gabay sa Espiritu Santo na maintindihan natin ang sinasabi ng bawat aklat sa Biblia. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyong lahat.